Kuba ito ko kung styrofoam.
Uy pa, nagtanong pa na yun sa daga.
Ha? 30.
Gurano kilo ka tuwabak?
30 na lang ano abo pa.
O, gurano inabot?
Ay, uto. Sabi ko pag may nagpapakita.
Kala ko kinuha ko ng 800.
Tao na nindo.
Wah, ito kabayan, oh, pungutan naman yung tuwabak.
Pungutan naman, oh, uya pa, okay din, nahulog.
So, napakamura ng tuwabak dito.
Maray pa sa sula.
Ya, Sabi ko na, pungot ito ng tuwabak.
30 kilo.
Ah. Yung haloy naman ng hinalangan.
Haloy na naman yan. Sabi ko na.
800?
Oo.
Tao mo ng 800, tao gulpi pa.
Oo. Hindi pag madala hinalangon.
Panghinalangon.
Sabi mo naman. Sabi mo, kuha ko na 800.
Huwag mo na, basta ka.
Ah, tara kabayan, pandaw tayo ng bubong pangnukos. Tingnan natin yung bagong ano natin, yung bagong spot ng mga nukos. Basi may pahuli. <clears throat> Ang oras ho natin, alas 2:30, mag-alas 3. Basi makaano tayo ng nukos dyan. Kaninang umaga, 1 City ho yung huli natin dito sa tabi lang. Ngayon at medyo nasa malayo-layo ho yung bubo natin. Bagong lipat. Makadami tayo ng nukos. Nukos. Yeah. Ay, ito kabayan, kung makakita tayo ng nukos. Ito, bagong area ito dito. Kapahuli. Kapahuli ng nukos dyan.
Ayun kabayan, may nakita na akong tatlong piraso. Tatlong pirasong nukos. Yeah. Yun, unang bubo, tatlong piraso. Ay, magaganda kabayan. Inaariya pa lang ay kakita agad tayo ng nukos. Tatlong piraso, unang bubo. Yan, ito kabayan. Magkakakilo ata kabayan. Magkakakilo ata tayo ngayon. Kasi makapabudyok tayo. Tatlong piraso, unang pandaw. Ito kabayan, apat limang bubo. Walang huli yung ano, yung tatlo. Ito sa panlima, kapahuli pa man. Yeah. Yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso kabayan. Walang pahuli yung tatlong bubo ay. Sayang. Limang bubo na lang ho yung pandawin dyan. Isa, tatlo, apat, lima. Kung nagpahuli sana yung lahat na bubo ay. Kaya pa, bukas na yan kabayan. At nagpapakilala pa sa mga nukos. Nagpapakilala pa yan sa mga nukos. Bay, kasi yung limang bubong pandawin natin ay lahat na may laman. At yung tatlong bubo, walang huli.
Ay, panghuli ka pa dyan. Limang bubo na lang pandawin dyan. Apat na lang, katapos ito. Ba, pahuli-huli kayo. Yeah. Ayun, may dalawang piraso ata. Yeah. Ah, tatlo. Tatlong piraso, isang malaki. Ah, doseng piraso na kabayan, yung nukos ho natin. Doseng piraso man na. Kaso naglabasan na may mga galagad. Yeah, kasi di man madaanan ng mga galagad yung bubo natin na. Naandyan na oh. Dalawang piraso, mga kabayan.
Ay, kabila pa. Yun, may malaki kabayan. May isang malaki. Lilipat natin yung ibang bubuho natin doon sa baba. At nagsilabasan na ho yung mga galadgad. Baga masambahan ay sayang ang bubo. Yeah. Isang malaki at isang maliit. Ay, last ball. Lah, nasa limang bubo lang kabayan ang may pahuli na ng nukos. Kung nagpasok lahat, payapa ang buhay. At lilipat natin yung ibang bubo dun sa taas. At nanganganib sa galadgad, ay basi ba di pa na magtaas dito mga galadgad na yan. Ito kabayan. Yun, mas madami man ito kaysa doon kaninang umaga. At yung kaninang umaga, ito lang ho yung huli natin, 6 na piraso. Ito, nasa ano ate ito, nasa 20 piraso. Takin natin yung ibang bubo. Delikado, nanganganib.
Ay, mukha na galadgad yung kabayan. Tapos sakat na naman duman sa dulo natin. Andun, yung galadgad na isa. Kala ko baga dito lang sa baba naghihila. Lapula pala ang hilahan niyan. Nandito pa yung isa. Ito, ibaba natin. Delikado ang bubong ito. Yeah. Ah, mapagod kabayan. Kala ko baga nasa baba yung mga galadgad. Ayun, nandito naman sa gitna. Tama na muna itong apat. Apat na muna ho yung iimbo natin. Bahala na yung iba. Mapagod pagbatak. Ah, paswertihan na yan dyan sa mga galadgad. Yan kabayan ang umuubos ng bubo namin. Mamaya, hapon, pagpalubog na yan, napakadami na yan. Sana hindi man madaanan yung mga bubo. Paswertihan na nga ang bubo dito. Pag hindi nadaanan, yung swerte. Pamangkin, dati ang bubo noon, 6. Yung nakalimang kilo, nung pagpandaw nila, 4 na lang. Ay bago pati ito mga bubo natin. Hindi pa nakakabawi. Yeah. Yeah.
Yan, basi di man tayo mga kabayan madali yung bubo natin sa baba, yung naiwan. Ito, malapit na ho ito sa baho, yung area ho natin. Ito, nakadalawang nukos mga kabayan. Kapapandaw lang, nakadalawa pa tayo. Maganda sana at may nukos sana doon sa baba. Kaso, napakadaming galadgad. May naiwan pa ho tayo doon, mga apat pang bubo. Kasi di man madali bukas. Meron kami dyan mga bubo, baka tamaan. May mga bubo kami dyan, panukos. Mga plak. Ayan o. Mga bubo. Kaya na mga nagagabi yan ay, mga galadgad. Paggabi na, hindi na makita yung bubo. Yeah, abot pa din pala dito sa taas yung ano, yung galadgad. Naluko na. Hirap-hirapan natin lipat. Doon pa naman pala ng galadgad. Tingnan natin kabayan kung mag-ilang kilo man yung ano natin, yung nukos. Ay, basi di man madali ng galadgad yung ano natin, yung bubo. Pag nadali, yeah. Kabago-bago pati yung bubo.
Ay, malamig-lamig naman paglangoy natin kabayan. Malamig-lamig ang paglangoy. Ah, huwag tayong pajama. Delikado. Kakapuyin pag may pajama. Yeah. Ano, kuso natin, 20 piraso. Ka-area pa lang kaninang umaga. Pag naandyan talaga kabayan ang nukos, yeah, talaga. Sana sa malaot ang magandang magbubo kasi may lalapasok 15 piraso sa bubo, may 10 piraso. So malayo at saka pag matsimpuhan ng panod ay ubos ang bubo. Saka ng buli-buli. May mga buli-buli pa dito sa amin ay sa malaot. Saka yung nuruwi. Pag sa tabi galadgad, pag sa girigit na nuruwi, ala, andyan na lahat. Yeah, ay malalim. So. Yeah. Hupyo. Ay, malalim yung kabayan. Uy. Halhal. Halhal paglangoy. Ha?
Naksi lang yan!
Nabuntog pa lang yan.
5 kilo tulos?
Meron naman ka na ning kuya, ning pangkig, di mo lang. Hindi mo lang area tayong buyod-buyod, itong taka may tama lang dyan sa may kay Aguilar.
Mapagod.
Ala, saro di kay.
Paro ka na yun.
Pagod pagpangki.
Entero.
Kay Juan lang, saro lang, kay Juan lang si Prikuta.
Mahagad pang.
Kaya gabi ang galadgad.
Ay, matindi pa rin kung di kakabot duman.
Abot-abot baga.
Abot ito duman.
Haldaw pa lang ay may mga galadgad na basa, padua-dua. Pasyurtihan na bubo.
Pareho pang pinalit ko naman ang bubo ko sa imo.
Ha? Hatin natin kabayan kung ilang kilo man. Nukos po. Pusit.
Sira yan!
Pusit.
Kulambo, kulambo! Sira!
<laughs> Oh.
Oh, pusit! Uy, Guraan lang ang kilo
Nailan mo si Kuya Roland?
Ay, di ko po napansin.
kayo. Magkano nito?
Sa kilo, 280 na lang.
Ha?
Kilo.
280. 280 puso.
Oh, mura na yan, 280.
Nakasabat ka?
Mayo.
Ano puso?
Sit.
Ano?
Ay, ha?
Kurita?
Hindi pugita yan, pusit.
Makunat?
<laughs>
Bagong huli pati
Iba yung
Oh, no.
oh. Ba't ganyan nga ano?
itsura ng pugita, pusit yan.
Bagong huli nga yan.
Ganyan talaga yan.
Bagong huli kaya, ganyan yung
Huli nga yan.
Ba't yung pulang-pula yung binibenta doon?
Ay, kasi yan.
Hindi sariwa.
Sana yun, sa laot yun.
Ano yan, sariwan siya yan.
Yan ang sariwa.
Oo.
Calamares.
puti, sariwa.
Oo.
Kita mo ang mga ano, oh. Ang laki.
Oo. Oo, bili na. Oh, bili mo na.
Na.
Walang pera.
<laughs> Walang pira. Yun lang at walang pira.
Ha? 280 na ah. Nasa pirang kilo daw yun, pwede ko eh.
Hindi kayo eh.
1 kilo din eh.
Sa mga kulang-kulang apat.
Mga nasa apat na.
Oo.
Aray! Ba't ganun? Ikaw, mukha mo.
Nagdidikit pa yan yung galamay niya. Yan oh.
Andala, andala. I-ano natin, picture
Oh,
Kala mo, ano,
natin.
sige, picture mo.
kala mo, ano, kinagat na yung kamay mo.
Oh, sige, picture.
Ko ini, may 600 ako dito eh.
Dumidikit.
Sige.
O, timbangan mo nga ni pwede ko kung pera daya.
Oh, sige.
Dala, picture, picture.
Ang tagal man.
<laughs> Nangalan niya.
<laughs> Mga alay na.
Tagal mo naman.
Mga?
Oh, sige, ikaw na.
Pera 280.
Sige.
May iba-iba kulay niya, oh.
Oh, ganyan pag ano, pagsariwa.
Mga pirang
Pwede nang
Buhay pa siguro.
pedaso yun pwede ko eh.
50 ito.
Ano nga ni?
May iba-iba kulay.
May 50 man pera ko.
<laughs>
Hindi mo nakita. Simula dun sa bangka, laglangoy pa, papunta dito oh.
Oo.
<laughs>
Kapagod-pagod.
May 50 pera ko eh.
Tapos,
Tara, timbangin na natin.
Timbangin na nga na.
Tara, doon tayo sa baba.
Ada.
Tara, magsunod ka lang doon, ano?
Tara, Toy!
Ah, ayan kabayan, ah. Nakakusunodaan agad. At timbangin natin. 280 yung kilo. Ilang kilo man. Abakalon dali ni Ninay.
Isay?
Ni Ninay.
Hindi na.
Eh, kung medyo lang ba dyan sa dagat.
Bro, baka dyan.
Kaya 280. Ah, panira. Ah.
Tapos?
Oo. Nagdagan pa?
Right ko.
4 dos. Oh, 4 pa ako.
Ano mo lang 4 yan?
Oh, 4 kilos.
4 kilo. 4 kilo. Kasi ito ba kanina?
Oh, may putal pa, 4-1.
Kasi na ninay, baga juwi ha, juwi.
Oo. Ano, sa 280.
Baka matubig pa man.
Babakalon na ni Ninay.
Ito muna.
Ano niya si Agom ni Jewel ay.
Ya, ano na sa tama ko ini pamani, pamaon.
Ito kabayan, may pangulam pa tayo. 5 piraso, pangulam.
Pamaon ini, pamani.
Oh, saan naman pala nasa 5 kiluhan?
Oh, nasa ako ng daw ano. Ya, sige nay.
Ano dyan? 4 kilos sa 280.
Ito bago? Ito bago?
Yung pinaling kanina eh.
Ha?
Yung pinaling.
Ay, mas ninay.
Oo.
Ay,
Ah, bawas na yan.
Ninay, 4 kilos.
Inay, hilingan na inay.
4 kilos.
Oh, hilingan na.
Kulang na nga niyo.
Pirang kilo?
4 kilo.
Sakto?
Iyo.
Da, dagdagan ta.
Dagdagan pa nga ni, oh. Yan na. Oh, 4.
4 dos.
Pira ito? 2.
280. Pinta na sa kalkiyo.
Oo, si Dina,
Ay, kaganan mo, Ninay.
Mayo nga ni ko, edi ko.
Mayo.
Harali nga ni parakali yan.
Plastic.
Tapos nagdiretso, hindi tayo nahanap ko siya. 1,120.
Pira, 1,020?
1,120.
1,120.
Tanggala, kulang man ang kwarta ko.
1,120. Ayun kabayan, nabinta man tayo ng 1,120.